Mahal kong Pilipinas, aking pinakamamahal. Kay gandang yamang pagmasdang likha, mayaman sa kasaysayan at tradisyon na ipinamalas ng ating mga ninuno. Sa kabila ng hamon na hinaharap, patuloy bumabangon at ipaglalaban ka. Kahit saang lugar lilingon sa Pilipinas mga tanawin, kay likas na ganda. Kahit sa pagkain, may ipagyayabang. Pinagpala sa lugar at sa kultura, sa puso't diwa, Pilipinas walang katulad. Mga Pilipino na walang kapantay, kahit anong unos na dumating, nagagawa pa rin tumawa at maging positibo. Namumuhay sa mapayapa na bayan, malawak at puno ng kagandahan. Kinabukasan, hinahangad, Pilipino may pangarap. Mahalaga ang edukasyon ng ating lipunan. Nagbibigay ng kaalaman at kasanayan. Kulturang pinagmulan ay ingatan. Tayong lahat, ang tungo ay maging maitagumpay ang laban sa kinaharap.